Ang pera ay bunga o resulta ng ating pang-araw-araw na ginagawa. Ang pera ay hindi ugat o pundasyon ng magandang buhay. Halimbawa, pangit ang bunga ng mangga. Kung gusto natin magkaroon ng magandang bunga ng mangga, dapat ayusin natin ang ugat ng puno ng mangga. Lagyan ng fertilizer, diligan o pausukan. <laughs> Ganon din sa buhay pinansyal. Kung gusto nating maayos ang bunga o resulta ng ating income, dapat ayusin natin ang ugat o pundasyon ng magandang buhay. Ano ba ang pundasyon o ugat ng magandang buhay? Merong apat na connected na pundasyon ng magandang buhay. Number one, strong relationship. Dapat strong ang ating relasyon sa Diyos, sa kapwa, sa ating pamilya, at sa pera. Pangalawa, sense of purpose. Dapat alam natin yung purpose natin, bakit tayo nandito sa mundo. And number three, good health. Dapat meron tayong healthy living. Merong diet, merong enough sleep, at exercise. And number four, dapat meron tayong financial stability. Stable ang ating pera. Na kahit mawalan tayo ng income, hindi tayo maghihirap at hindi natin poproblemahin ang pera. Dito sa apat na pundasyon ng magandang buhay, alin dito ang mayroon na tayo? Strong relationship, sense of purpose, good health, and financial stability. Alin dito ang wala ka pa na dapat ayusin? Before we end our video teaching, may I invite you to attend our free financial education. Dito matututunan natin kung paano mag-build ng solid financial foundation. Dapat meron tayong investment, emergency fund, debt management, protection, and long-term healthcare. To know more about, chat mo lang ang any member of IMG or chat mo ako sa aking personal Facebook account. Live God, Design Life.